Hi! Harap. Fresh na fresh ang ano, ang strawberry dito kakain. Harap. Ay, <laughs> malaking strawberry. Ayan. Ah, <laughs> hi. Malaki siya, mamitas ako ng strawberry malaki. Ay, itong hilaw-hilaw pa, oy. Gusto ko tong hilaw-hilaw pa. Yan. Ang dami ng strawberry. Tingnan nyo. Yan. Mamitas si Manoy ng strawberry. Kasama yung ano ko. Tingnan mo. Pusing pa more.
Manoy, dali, mag-picture tayo.
Pusing pa more. Tika muna kay mag-video muna ako. Pusing pa more ang mamitas ako ng strawberry. Yan, this is our first time mamitas ng strawberry dito sa USA. Then, dito sa farm ng USA. Yan. Ang sarap-sarap ng mga strawberry. Matamis siya, matamis. Masarap. Yan. Ay, ayoko ng ganyan. Yan. Ito, oh, tingnan nyo ang strawberry niyan. Malalaki. Dali. Punta tayo dito. Mamitas tayo ng strawberry. At saka ang dalawa doong model, nag-picture, taking na. Basta ako, mamitas ako dito ng strawberry. Yung malalaki ang gusto ko. Malalaki. Yun oh, may malalaki doon sa unahan. <laughs> May malalaki doon sa unahan. <laughs> Yan. Ito no. May libreng apam doon sa unahan. <laughs> Aha. Sa unahan may libreng apam.
May libreng apam?
<laughs> May libreng apam.
Masarap kaya, Manoy?
<laughs> Iwan ko diyan ang apam na yan. <laughs> Yan, tingnan mo oh, ang kaibigan ko namitas ng strawberry. Siya ang nag-invite sa akin dito mamitas ng strawberry. Ang dami-daming hinog ng strawberry ngayon. Dali, tayo mamitas tayo ng strawberry. Yan. Feeling may-ari ng ano is ng farm, ng strawberry farm. Feeling dito may-ari ako ng mang ano, ng strawberry farm. Ah, <laughs> tingnan mo ang strawberry. May ganun, oh. Siguro nilagyan ng ganito pangtabunan to sa ano sa kanang winter time ba, parang hindi siya mamatay. Ganon. Takpan ng plastic ng strawberry.
Tingnan mo ang mother and son. Ang iyang son sa nakaraan kay gamay pa na, karon dako na. Susunod sunod taon may girlfriend na yan. <laughs> Maiwanan na ang nanay ana sunod taon. Kay mag-girlfriend na na.
It's because of the sun.
Ko. Parang di lugi ang mamitas ng strawberry. Pagkain mo na.
Over here's not very. Yeah, you have to go that way.
Pose pa more. Sige, posing pa more. Please, posing. Posing pa more.
Where? Ayaw ko i-video diha.
<laughs> Reklamo sa kaibigan ko ay ayaw na siyang i-video.
Ayaw ko i-video diha. Unsa man?
<laughs> Reklamo kaibigan ko. <laughs> Sige, ganun. Strawberry pa more. Dali, manguha tayo ng strawberry. Mamitas tayo ng strawberry dito sa ano, sa USA. Ayan. Dito oh. Ganun. Malamig ngayong araw, masarap siya mamitas kaya di siya mainit. At saka tama-tama lang ang lamig, kayang-kaya. Ngayon, mamitas ako ng strawberry. Yan. Oh my God, ah, oh, tanawa mo ang laki-laki ng strawberry. Akong pitasin. Dali, samahan niyo kami mamitas ng strawberry dito sa farm. Strawberry farm. Yung hinog. Yung hinog oh. Tanawa ng hinog. Oy, may malaki. Maingay ako mamitas ng strawberry daw. Malaki oh. Ang laki niya. Na mayroon pa dito. Yun. Hapit na mapuno ang aking basket. So lang, mamili ako ng pipitasin. Dito, tanaw. Yan. Yun ang mamitas. Dito lang daw kami banda mamitas. Bawal doon sa kabila banda. <laughs> Ah, ang daming ganda ng strawberry. Bakit ayaw manguha? Panguha ka na kayo. Oh, nangalata ng uban. Walang namitas. Dali, manarbaho ta dito. Mamitas ng strawberry.
Our job here
<laughs>
we're picking strawberry. See it.
Better than what it looks like.
Friend, mamanarbaho ta dito, mamitas ng strawberry.
Happy birthday. It's his birthday today.
Yan, ang birthday ko spend mamitas ng strawberry. Ganon.
Oh.
<laughs> Nako, 15 years old, 50 years old na ako.
Underage ka pa, Manoy. Underage.
50 years old na ako ngayon. Yan. Awa ng Diyos, buhay pa rin. Yan.
We have 1 million viewers. Paramdam.
Ay, 1 million lang.
<laughs> Pupunta ako sa page ko, Manoy. Balikan mo nga yung page.
<laughs> Ay, 1 million lang pala ang viewer. Nako. Ang ibang strawberry ilagay na niya sa bulsa, parang dami siyang makuha.
<laughs> Yeah, kasi maliit lang yung kinuha ko, mahal man sila. Tapos nasisira man sila agad, Manoy.
Bitaw. Oo, masira bitaw mo na. Di ra ba kumain na aning ng ano, marami. Muna ang imong kukunin, yang hindi pa siya masyado hinog.
Manoy, binago ko na naman yung pangalan ko.
Ayan. That is the strawberry.
Oh, okay, Manoy, don't say anything bad, okay?
Ah.
Because I'm live.
<laughs>
Hi, good morning. Good evening, Philippines. Good morning.
Yan, nanguha na ako. Tingnan nyo, oh. Ang laki, ang laki to, ang laki. Ang lalaki. Ay!
I have another Filipino friend right here. Kilala niyo ba siya?